Kaya kayo ang driver dito?
Opo.
Sa Amazing Jeepney po ito.
Ano po?
Amazing Jeepneys.
Ah, may business po kayo?
Ah, bali, naka-consolidate na po kayo.
Opo.
So wala nang problema. Hindi na kayo maalis sa kalsada.
Hindi po. Kasi may ano po kami. May PA po kami. Nagbayad na po kami.
Oo. So hindi kayo maano sa December 31.
Hindi po. Ang maalis po sa kalsada, yung mga hindi po nakakonsolidate.
Pero ang ruta niyo po papuntang Binangonan.
Binangonan po, Binangonan Tropical po. Bali, dito lang po ako kumakain. Taga rito lang po kasi ako sa Bangkok.
Tsaka mukhang masarap dito pagkain. <laughs>
Sarap po rito, tsaka malinis. Kain po tayo, sir.
Sige, thank you. Yeah, thank you.
Sige po. Saan po yan, sir, ipapalagay?
So bilang ate, payag ba kayong ano, phase out ng ano ng mga jeepney sa atin?
Peace out.
Oo, payag po kayo? Pag-alis ng mga jeepney sa ating kalsada. <laughs>
Paano naman yung mga commuters?
Yun nga eh. Eh,
Kawawa naman yung mga walang sasakyan kung aalisin yung jeep.
oo.
Ano eh,
So hindi ho kayo payag? <laughs>
siyempre, hindi. Kasi yung mga nagko-commute lang, eh hindi naman afford kung talagang lahat eh yung van ang sakyan. Yung ibang nagtitipid.
Mm. Oo. Okay, salamat ate.
<laughs> Hindi wala to si kuya.
Ano pong pangalan ng ano nyo?
Sa ano po ako ate, sa ano, sa Amazing Jeepneys, no, sa ano, si Don Oragon Vlog, no.
Okay.
Ano pong masasabi niyo tungkol sa pag-phase out ng ating mga jeepney sa ating kalsada?
Ay, para po sa akin, lalo sa mga walang sasakyan, mahihirapan po.
Mm.
Kung may ipapalit, okey lang.
May ipapalit naman daw po yung minibus pero kokonti lang yata, eh.
So, hindi puwedeng ma-occupied lahat ng mga mas mahihirapan yung mga commuters 'no, karamihan.
So oo, karamihan sa ating mga commuters, oo.
So, kung ipe-phase out nila yung mga public vehicle natin, yung jeepneys nga na old model, so dapat may ipapalit sila na ano doon.
Mm. Yes, oo. Ano po yung, ano niyo masasabi niyo dun sa modernization ng ating jeepneys? Payag po ba kayo dun or
Ako po, para sa nakikita ko po, payag po ako kasi unang-una po, mas kakaiba po siya dun sa kaysa sa jeepney natin na nakasanayan.
correct, oo.
Kasi yung nakikita ko po ngayon, sa yung minibus ba yun, e-bus ba yun?
Oo, oo, ibas oo, yung galing ng China, oo.
Kasi hindi pa ako nakakasakay dun actually.
Oo.
Pero sa nakikita ko ano niya, sa modern, ano yun, modern, oo, mas maganda siya kasi unang-una aircon.
Modernization ng, jeepneys. Oo, tsaka Pilipino din, oo.
Yung mga commuter, oo, mga commuters ano 'to sila parang kuwan ba, yung comfortable sila doon sa loob lalo-lalo na 'pag nag-traffic, hindi sila maiinitan, gano'n.
Mm. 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 Pero pagdating po sa pamasahe, kasi medyo mataas-taas po 'yan, ano pong masasabi niyo dun? Okey lang ba dahil sa, komportable naman siya?
Siguro, pero actually talaga kuya hindi ko alam kung magkano pamasahe.
Ang pamasahe po ng ano, ang minimum ay 25 po yung sa minibus, oo, oo.
Hindi po ako nakakasakay. 25 po sa minibus.
While yung, jeepneys natin, yung normal is ₱13 per ano, minimum.
Mm. So, mas ano ng ₱7.
Oo. So, halos kalahati po yung ano niya, mm.
Halos kalahati ano?
Mm. Anyway po, oo, so payag din po kayo dun sa ano, papalitan, pero dun sa convenient ng ano, sa part ng convenience ng ano, oo.
Sa papalitan? Opo. Sa part ng convenient, pero dapat mas marami din kasi marami mostly ang commuters, eh. Kasi kung papalitan nila tapos konti lang yung ano nila, yung ipapalit, so magiging problema din yun sa lalo sa mga nagco-commute, lalo sa mga nagtatrabaho.
Oo. Oo, oo. Hmm, oo. Ano po kasi by, December 31 po yata hanggang ang ano, ang binigay nilang, deadline.
Ang jeep,
So, kung hindi magkakaroon ng TRO, so tuloy po yung ano nila, oo.
yung pagpapalit.
Pero hindi naman po lahat kasi kung yung iba nag-consolidate na,
Mm.
yun ang ano, continuous po yung ano niya. Yung hindi lang, yun ang hindi maalis.
Hello, kuya.
Oh.
Sa Amazing Jeepney po ito, ano pong masasabi niyo tungkol dun sa pag-phase out ng ating mga jeepney sa ating kakalsadahan? Payag po ba kayo o anong saloobin niyo tungkol dito?
Ayan na hindi makatarungan yan. Hindi makatarungan. Para sa akin lang ha. Gusto nila kontrolin ng Block 10 ano.
Lot 10, building lot 5, lot number, phase 1.
ID lang po. Block 10, Lot 21.
Lot 5.
Lot 5.
Opo.
Kay Kwan. 1, 3, kay Habagat. Ay, kay Kwan. Kay Kwan pala yan. Kay Batislaw.
Welcome, welcome.
Bali sa Amazing Jeepneys ito, kuya, ha?
Ah, sa Mission Jeep.
Si Don Oragon.
Yun ba yun?
Bali, ano po ang masasabi niyo tungkol dun sa phase out ng jeepneys natin sa ating kakalsadahan? Makatarungan pa po ba o hindi?
Parang sa akin lang, eh, parang hindi ata eh.
Mm.
Eh, kasi maraming magugutom.
Mm.
Maraming mawala ng panghanap buhay.
So, hindi ho kayo bayag? Hindi ho kayo pabor?
Ay
<laughs>
parang medyo floating muna dahil sa ngayon ang hirap ng buhay.
Ah.
Maraming magugutom nga.
Mm. So, yung ano po, hanggang ano na lang, hanggang December 31 yata, wala pang TRO. Baka matuloy.
Yun lang yan ang mahirap.
<laughs> Mm.
Sayang yung mga jeep na mga bago, ano?
Yan ang mahirap.
Oo.
Kasi marami ngayong mga bagong lumalabas na
Mapipisaos na.
Pero sa akin, pabor ako na modernization.
yung
Pabor ho kayo?
Pabor ako. Dahil ano eh, igaya na lang natin sa ibang bansa. Mayroon maganda yung ano, crowd nila.
Oo.
Hindi tayo, magpalit na tayo ng ano, sobrang nang init ng pilihan sa ano,
So, oo. So, pabor po kayo doon, pero doon sa modernization.
o sa modernization, pabor ako doon.
Oo. So, hindi yung traditional jeepney talaga na ano. Eh, may proposal naman eh, sila.
modern.
Oo.
Ah, palitan din natin to tricycle natin.
Modernization talaga.
Kailangan pa tricycle naka-aircon na.
Ah. <laughs> Yun lang.
Tulad ng tricycle, badya.
Oo.
Pwede pa kaya gawin na lang badya rin.
Puro ano na sana, puro badya.
Badya na lang.
Oo.
Mapayag ako niyan. Kasi kami lahat dito na napasma na siya. <laughs> Maulanan, mainit, arawan.
Oo.
Yan ang mahirap sa tricycle. Eh, buti kung makina'y masira, mapalitan ng pisa.
Mm.
Yung motor, bearing, ganyan. Mga driver, pag tumanda na, gaganon-ganon na lang eh. Wala, pasma na. Pasma na.
Mm.
Biglang iulanin, arawan.
Oh, ang puso masasaktan, pati yung makina, <laughs> pwedeng palitan ng langis. Oo.
Okay, thank you kuya.
Thank you sa lahat.
Kuya, nakapag-consolidate na ba kayo? Sa ano? Diretso po yung ano, phase out ng ano sa 31.
Hindi ko lang alam.
Nakapag-consolidate po kayo sa cooperatives niyo.
Oo.
So hindi po kayo maano, hindi kayo makakasama dun sa phase out kasi nakakonsolidate kayo.
Eh, mas mabuti nga.
Sige po kuya, thank you.
Sige, sige.
Yeah, good afternoon. Sa Amazing Jeepney po ito. Nakapag-consolidate na po kayo sa cooperatives?
Nakaano na po.
So, tapos na kayo.
Dati pa po eh.
So wala nang chance na maalis kayo dito sa maalis yung jeep niyo sa ano, sa kalsada.
Ah.
So kompleto na naman ho yung ano niyo ano.
Kompleto naman, may ano naman eh.
So wala nang problema.
Yung may ano nila sa ano, yung sa PA, yung Professional Authority.
So
Yan yung papel na pero eh, depende yan. Malalaman lang.
pero kuya, hindi na ma-phase out ang ano, jeepneys. Base dun sa napag-usapan, hindi na ma-phase out.
Yun ang ano, hindi naman. Medyo ano lang, pag medyo ano na talaga, i-repair lang.
Oo.
Ano.
Oo. So pagagandahin lang, oo.
Pero eh, dito, pag dito parang wala pa eh. Doon lang muna siguro banda ang unahin. Sa bandang Manila.
Manila. Pero dito wala pa sa Rizal, oo.
Wala pang ano eh. Hindi pa naman ano yung sa Rizal eh.
Oo, pero karamihan yata ng ano, eh, mga jeepneys dito sa Rizal, di ba?
Oh, marami.
Oo, Rizal, Angono, Tanay, oo, karamihan. Gusto niyo mag-shoutout kuya? Sa Don Oragon Vlog ito, sa Amazing Jeepneys.
Ay, sige, shout out na lang po sa mga kasama ko diyan sa ano, sa Cainta, sa Big R.
So, Cainta po yung ano nyo, yung cooperatives.
Cainta.
So, ang biyahe
Ano, bali sa Tanay. Bali sa Tanay.
nyo, Tanay papuntang Cainta.
Papuntang Cainta, Big R.
Sige kuya, thank you ha.
Salamat din po, salamat.
Saan galing pa po yung buko nyo?
Dalawang lugar, bossing, sa Quezon tsaka sa Laguna.
Sa Laguna.
Okey. Sa Amazing Jeepney po ito kuya ano, bigyan mo ako ng isang ano, 10 pesos.
Opo. Opo.
Ano pong masasabi niyo tungkol sa phase out ng ating mga jeepneys?
Para po sa akin ano eh, kumbaga, merong nakakabuti, meron namang hindi. Kasi unang-una, ang jeepney, yan ang ating pambansang sasakyan.
Oo. Oo, tama 'yun.
Nakinagisnan na natin. Siguro naman dapat yung mga, siguro hindi natin tanggalin lahat yung mga jeep na pwede pa sakyan. Ang dapat natin tanggalin siguro yung talagang yung lumang-luma na eh.
Correct, oo. Mm.
At yung mga bagong gawa naman, eh, huwag naman natin tanggalin, huwag naman total na phase out kasi yan ang ating pambansang sasakyan eh.
Oo. Oo.
Kasi pag tinanggal mo yun, ano pa maging larawan ng ating bayan sa ating pambansang sasakyan, di ba?
Okey, thank you kuya. Yung ano niyo, magkano diyan?
Sa Banana Q, 10 na rin lang.
Ah. Bigyan niyo rin ako kuya. Mukhang masarap yung ano.